Tensyon ang ginagawa ng China sa pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang babala ng Amerika matapos ilabas ang larawan ng pagtatayo ng military base o airstrip ng China sa Mabini Reef. Nanawagan naman ang top military leader ng China sa US na maging objective kaugnay ng tensyon sa East at South China Seas. Sinaya Mangawang sa detalye.
Nagbabala ang Estados Unidos sa China na posibleng magdulot pa ng pagtaas ng tensyon ng anumang major upgrades o militarization ng sinumang claimant sa mga pinagtatalunang teritoryo sa South China Sea o West Philippine Sea. Inilabas ni US State Deputy Spokesperson Marie Harf ang pahayag kasunod ng mga ulat na plano ng Beijing na magtayo ng isang military base o isang airstrip sa Mabini Reef na bahagi ng Kalayaan Island na sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Kahapon, naglabas ng mga larawan ng Department of Foreign Affairs kung saan makikita ang malawak na reclamation ng China sa Mabini Reef at tinawag itong destabilizing at paglabag sa international law. Naghain na rin ng diplomatic protest ang Pilipinas laban sa China, subalit binaliwala lamang ito ng Beijing. Kasabay nito, inudyukan ng top military leader ng China ang US na maging objective kaugnay ng tensyon sa East at South China Seas. Sa pasaring ni Chinese Army Chief General Fang Fenghui, ginagamit lamang daw ng ilang bansa ang iba't ibang usapin sa East at South China Seas upang mas mapalala ang problema sa mga pinag-aagawang teritoryo. Samantala, nagsanib puwersa naman ang mga Pilipino at Vietnamese activist kanina upang iprotesta ang panghihimasok ng China sa Mabini Reef. Bitbit ang iba't ibang placard, tinungo ng mga ito ang embahada ng China sa lungsod ng Makati upang iprotesta ang anilay pambubuli ng China sa Pilipinas at Vietnam.
This is a dangerous escalation of the tensions in the area, and we are here in a peaceful protest to demand that China refrain from provocative moves and live up to their commitment to negotiate a code of conduct in the South China Sea or West Philippine Sea.
This action is very wrong, and if China can do like this, they can deploy anyone, such as another oil rig or military base in what the so-called U-shaped line, and this one will be dangerous to every country in the Southeast of Asia.
Magugunitang bago lumutang ang isyu ng pagtatayo ng airstrip ng China sa Mabini Reef, ay una nang nagkaengkwentro ang China at Vietnam dahil sa itinatayong oil rig ng China sa teritoryo ng Vietnam. Mea Mangawang, Eagle News.